Ay, nagutom ang Lola. Merienda muna. Tinapay. Tapos, sardinas ang palaman ko. Nakain kayo nito. Sardinas ang palaman. Sarap nito ah, mga po. Yan. Hindi ko pa makuha. Naglalaba si Lola. Nagda-dryer na. Ay. Wala si Lolo. Kaya si Lola maglalaba ng uniform ng apo. Yan. Sardinas. Ulam ko. Eh, palaman ko. Kanina ulam ko sardinas. Yung natira, papalaman ko na. Yan oh. Sardinas. Wow. Sarap. Nung araw, <clears throat> pinapalaman namin ang sardinas. Naalala ko, ayan, pinalaman ko rin. Sayang, natitira doon na. Wala pala akong kape. Gutom kasi.